Dalawang araw na lang bago ang eleksyon, hindi pa nahahatiran ng balota ang ilang liblib na lugar sa Abra dahil sa issue sa seguridad. Napanatag naman ang loob ng mga residente sa pagdating ng mas maraming pulis at sundalo. Live mula sa Abra, nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jess, mahigpit ang seguridad ngayon dito sa Abra, lalo na sa bayan ng Bucay na may walong barangay ang nasa areas of concern ngayong eleksyon. Naging masaya naman yung mga residente sa dagdag na seguridad. Ayon sa Comelec Abra at Police Provincial Office, handa na sila sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa Lunes. Mahigit tatlong daang karagdagang pulis ang dumating sa Abra para magbantay sa eleksyon sa Lunes. Karamihan sa mga pulis at sundalo nakadeploy sa bayan ng Bucay. Isa ang barangay Abang sa bayan ng Bucay sa mga binabantayan ng P N P at Comelec. Kabilang kasi ito sa areas of concern na nasa orange category. Kaya bago natin marating ang barangay na yan, kailangan muna natin tumawid sa ilog na ito sakay ng balsa. Dito rin dadalhin yung mga election paraphernalia na gagamitin para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Pagbaba namin ng balsa, aabutin ng hanggang thirty minutes bago marating ang mismong barangay na mainit daw ang politika. Ayon sa Comelec Abra, sa Lunes pa nakatakdang ihatid sa bayan ng Bucay ang mga balota at iba pang election paraphernalia dahil sa isyu ng seguridad. Kwento naman ng ilang residente na tumanggi ng humarap sa kamera. Naibsan ng takot nila ngayong maraming pulis at sundalo ang nagpapatrolya sa kanilang lugar.
Lahat ng mga tao dito, sir, ay ma'am, natatakot na. Wala na ma'am, nagkukubli na sa mga bahay, hindi na lumalabas. Lalo kung may makita kaming sasakyan.
May isang bahay pa raw sa barangay ang pinagbabasag ang bintana. Iniimbestigahan pa ng P N P kung may kinalaman ito sa eleksyon.
Sa Abang naman ma'am, uh, nag-iimbestiga pa tayo. Uh, may nakita tayong yung mga ano, yung uh, basag na gamit doon. Pero wala pa tayong makuhang suspect. At saka yung kinukontak din namin yung mga may-ari ng bahay uh, para tumulong sila sa ano, kung magbigay ng information. Saka sa countermeasure natin, may linagay na tayong mga tropa doon.
Jess, tiniyak naman ng P N P na tututukan nila ang seguridad sa mga polling center at sasamahan yung mga magsisilbing electoral board member para masiguro yung kanilang kaligtasan sa araw ng eleksyon sa Lunes. Yan muna ang latest mula rito sa Bangued. Balik sa inyo.
Nag-uulat mula sa Abra, maraming salamat Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.